So for today's video ay gagala tayo dito sa Surigao del Sur. Medyo malayo-layo to pero magiging sulit to.
Medyo
Sa ganda ba naman ng lugar na pupuntahan namin. At nakakasiguro ako na magiging swak ito.
at
Kasama ng mga pinsan ko at mga auntie ko. At first time din namin lahat ito. Magtampisaw sa Enchanted River.
Magpaagos
Agos sa tubig sa Tinuy-an Falls.
at
Bumiyahe ng matagal para lang marating ang mga lugar na ito. Kaya let's go, simulan na natin to.
ito. So guys, ayan, may dalawang van and going kami ngayon ng Enchanted River.
So ayan, nagpapagas muna tayo at nandito tayo ngayon sa Butuan City kasi medyo mahaba-haba pa kasi ang biyahe natin.
Hi mga people in the house, yo!
Hello, tulog.
<laughs> Hi, hi sa vlog.
Hi daw sa vlog.
Hi!
Hi!
Hello! Mga pila ka oras biyahe dito, boss?
Kaya ano guro, dandanan tayo siguro mga 2.5 or 3.
Tatlo. Maximize natin to.
Pero kung titirahin ng malupitan yan, 2 oras lang talaga yan.
So ayun na, time check natin guys, alas 4. Yan, kasama yung pinsa namin, yung mga auntie. Mga 2 to 2, 2.5 or 3 hours yung biyahe. Let's go, let's go.
Ito yung mga oras na ang sarap na sanang magpahinga pero mas pinili kong maging gising kasi gusto ko makita yung daan. So ayan, nakapag-stop over muna kami dito kasi marami kaming kasamahan na nahilo sa biyahe.
Hi! Good morning! <laughs>
Boss Jomar.
Malayo ba tayo, boss? Konti na malapit na?
Konti na lang, konting malayo na lang.
<laughs> Konti malayo na lang.
Konting malayo na lang.
Was of 5:29, so nasa ano na tayo guys, sa Bayugan. So konti na lang daw na malapit, sabi ni Bossy.
So siyempre sa biyahe hindi mawawala yung mga bagay na to.
Yun. Hey, ngihi muna, ngihi. Ngihi muna. So ayun, nasa ano na tayo guys, nasa Prosperidad, Municipality of Prosperidad. So ayun, next stop natin, na Hinatuan, Enchanted River na tayo. Mga 1 and 30 minutes siguro ang biyahe. So, all goods pa rin lahat dito. So may mga ano lang, may mga nahihilo lang pero all goods naman.
At sa 4 na oras na biyahe namin ay narating na rin namin ang entrance ng Enchanted River. At alam mo na kagad kung nasa Enchanted River ka na kapag ka makita mo ang malaking ulo na ito.
River.
At para sa akin ay napakaganda ng paggagawa ng structure na ito.
At ito.
Para bang nagwe-welcome na kaagad sa mga turista. Bago tayo makapasok sa Enchanted River ay mag-i-entrance muna tayo dito.
At basta 100 sa mga adult at
80 sa mga senior at 30 naman sa mga bata na 4 feet tall.
at
Kasama na sa entrance fee ang pagsakay sa shuttle na ito papuntang Enchanted River. Nga pala guys, hindi nga pala tayo pwede magdala ng pagkain doon sa pinaka-Enchanted River. Pero kasama din naman sa entrance sa mga table nito para dito na kayo kakain kung sakali nagdala kayo ng mga makakain.
pero
Pero kung wala naman kayong dalang pagkain ay pwede naman kayo maka-order sa area na ito.
kain nyo.
At malaki naman yung area kaya kasyang-kasya kayo dito. Mababait at friendly ang lahat ng mga tao dito. At yun, pagkatapos nga natin kumain ay sumakay na tayo dito sa shuttle at ako pa yung nauna. Para bagang hindi tayo excited sa bagay na ito. At mga 5 minutes siguro na biyahe, marating na natin yung pinaka-entrance ng Enchanted River.
At
At dahil nga sa dami namin ay nakupa na namin ang isang biyahe ng shuttle.
River.
Pero meron pa rin namang naiwan pero okay lang naman dahil 5 minutes lang naman yung biyahe.
Pero na ito.
At pagkarating mo dito, ipapakita mo lang yung tatak na nasa kamay mo, patunay na nakapag-entrance ka doon sa may itaas. At yun, hindi ako makapaniwala na nasa Enchanted River na tayo. Eh, kasi nga kung nakasubaybay kayo sa mga video ko ay nasa mga sapa lang talaga kami. At yun, makapag-picture ka lang dito, solve na my day mo. At yun, maa-amaze ka talaga sa Enchanted River na ito. At kitang-kita mo pa yung mga malalaking isda na nakalangoy dito. At dito nga sa part na pinuntahan ko ay bawal maligo ang tao dito kasi nga napakalalim ng tubig. At dito din sa part nito ay lumalabas ang mga malalaking isda. At ang sabi pa nila dito ay pagpatak nga daw po ng alas 12 ay lumalabas na yung maraming isda. Para daw bang alam na ng mga isda na sa ganyang oras ay papakainin na sila. Mapapaisip ka na lang talaga na napakahiwaga ng lugar na ito. At meron din namang area na pwede lang maligo ang mga tao at yun yung susubukan ko.
Hi, hi, hi. <laughs> Tara, nagkatong ng cover kay pwede sa ilalom. Doon ba? Kailan na lang. Malimot ko ba? Mo na ko kalit ba?
Sayang nga lang ay hindi ako makapag-underwater kasi nga naiwan yung pang-underwater ng GoPro ko. Kaya eto na lang muna tayo. Bawi na lang tayo sa susunod na pagbalik natin dito. Para sa next adventure natin ay gagawin nating part 2 para hindi na tayo humaba sa video na ito.
So gikan mi dito sa pinakaubos. And then dapat ta dito no. Kay dito man ta sa pinakaibabaw sa falls. So diri pa ta agi. Grabe ka tuktok men. Whew. Oh? One time ligid ka diri, basta kay. Sure ball ka gyud. Ah. Ah.
Morning vlog na kalit ba.
So ato nga to ng one pinakataas sa falls gyud. Okay, namino down tel. So tara dito ang falls no. Atong gidronan nato. So ato na to dito. Mo ni ang Tinuy-an Falls. So habog kaayo guys.
Diri be, diri be.
Tawa guys oh.
Reels ba reels?